Hello, maayong adlaw sa inyo mga friends. Tudluan ta mo kung unsaon paghimo og kanang iba nga kuan, kanang kuan siya, kanang murag iba nga himuon siya og kanang kuan bitaw nga himuon na siya og atsara. Mao ni siyang iba, mao ni siyang mga ingredients. Iba, kamyas ni siya sa Tagalog. Tapos butang natog sili o asin. Mao ra na siya. Lami lami man gud ni siya kanang isud-an bitaw sa kanang ay mura bitaw na siya kanang mukaon mo nya naa moy mga tinap-anan nga isda. Tapos mao ni siya inyong isa murag isawsawan bitaw, himuon yung sawsawan. Lami kaayo. Tama-tama lang ang pagkaaslom nya lami, labi na butangan yung sili. Perting lamia. Unya tudloan ta mo. Mao man gud ni ako man gud ni siyang natun-an gikan sa ako ang mga akong mga ginikanan. Mao nilang pirmi. Maskin usahay kanang wala bitaw sud-an, mao lang ni ilang ginasud-an, isud-an lang ni nila sa kan-on. Lami kaayo. Nya halang, labi naghalang-halang, mas lami gyud kung naay isda, kanang pritong isda or kanang sinugba nga isda. Lami jud siya. Mura bitaw siya kanang sawsawan, imbes nga maghimo pa mo kanang sawsawan, mao na lang ni siya ang inyong himuon. Kanang kaning iba nga kuan, lami jud siya. Testingi ra gyud ninyo. So karon ato na tamong kuan tudloan. Okay mga amiga, ato nang sugdan. Bali ang kaning iba akong i-transfer diri sa kani bitaw sa ka plato. Diri ako ni siyang i-transfer pakaraw Ako ni siyang i-transfer diri sa plato. Kay para gwapo ang atong pag butang og kanang kuan tubig, ininit na tubig. Man ani ako ni siyang bubuan og ininit na tubig. Ato ni siyang bubuan og ininit na tubig siya. Okay. Ato ni siyang bubuan og ininit na tubig. Ato siyang lapwaan. Bubuan nato siyang ininit na tubig kay para murag maluto bitaw siya, para maluto siya. Para maluto. Bubuan nato ni siya para siya maluto.
Ato sa siyang pasagdan og mga pila ka minutes hantod nga magkuan mag ang iyaha bitang color murag magbag-o ang iyang color. Imbis nga green, mahimo siya murag kuan. Unsa ba? Mahimo siya murag kanang ingana oh, murag mag-yellow. Ato sa siyang pasagdan. Okay, ato sa siyang kuanon, sirad-an kay para medyo maluto siya. Para maluto siya. Sirad-an nato siya mga butang nato mga 10 minutes, 5 to 10 minutes. Kay para maluto siya. Nya, taod-taod. Ato na siyang ablihan. Mao ni siya ang color ani inig mabutangan gani siya ginit na tubig. Mahimo siya murag mag kuan bitaw siya, murag magyelo ing para sa ani ba. Kani siya wa pa man gud ni siya kay makuan. Pero ato na lang ni siyang timplahan kay mobalhin naman ning color niya inig naa na siya diri sa garapon. Ato na lang siyang timplahan. Asin ra ni atong ibutang. Butangan na lang nato siya asin. Dara oh. Wala naman ni siya sukat ning akong asin, basta i-estimate lang ninyo ang nga dili pud siya parat kaayo og dili pud siya tabang. Kanang tama-tama lang sa inyong taste. Ayaw pud ang tabang kay pangit pod. Ayaw pud ang parat kaayo, lain pod. Kanang tama-tama lang. Mao na ni siya. Mao na nang resulta niya, oo. Dahan-dahan na guys. Oh. Oh, dahan-dahan na gani siya gakuan, gabalhin ang iyang color.
Sinodaan.
Mao na ni siya. Ako naman gikuan ang kuan, okay naman ang timplada niya. Ako nang gitistingan, di man siya kaayo parat. Di pod siya kaayo, dili pod siya tabang. Tama-tama lang. So karon ato na ni siya butangan og sili. Ang kaning sili, pangkuan lang ni siya, inig kauno na ninyo, pwede mo pusaon na lang ninyo ang sili. Iapil na lang nako. Ana, iapil na lang ninyo ana para sa murag decoration pod siya ba. Ana, nindot na siya tan-awon. So karon ato na ni siyang ibalhin diri sa garapon. Diri sa garapon. Na akong garapon. Kaning garapon nako, limpyo kaayo ni siya, na sterilize na na siya. Limpyo na na siya, gihugasan niya, gibutangan ini na tubig. Kuan na siya, limpyo na na siya kaayo. Karon ato na siyang i-transfer sa garapon. Ato na siyang i-transfer. Man siya. Ingani lang yung paghimo. Basta dapat tanan mga utensils nato nga gamiton, limpyo na ni siya og kanang mala. Kay para gwapo ang pagkakuan niya.
Mo ni siya. Sundon lang ninyo ni na akong gipanghimo diri kay para makuan pod ninyo. Lami gyud kaayo ni siya, promise. Kaysa magkuan mo kanang maghimo pa mo sawsawan, ay dugay-dugay pa na, madugay pa mo ana. Igutom na mo, naa nay mga piniritong isda diha sa lamesa, nya naay kuan, naay unsa na, naay ani, murag kanang atsara, ay muna lang na iyong iya ikuan, himong sawsawan. Ah, lami lagi kaayo. Dili ni siya kay aslom, dili siya kay aslom para sa anang kuan diha, mga uban nga kuan. Dili ni siya aslom. Akong ibutang pati ang kuan, ang sili, oh, bududuro pa ka. Mao ni siya. Ni siya gipang kuan na nako niyang mga sili. Ni siya. Lami jud kay ang sabaw ani ba pagkakuan, aslom-aslom siya. Unya ang kanang tubig gani niya, kaning tubig niya oh, ibubo nato ni diri ah. Kay bauna ni silbing tubig niya. Ang ni timplada naman eh. Oh. So mauna ni siya. Mao ni ron. Oh. Oh, ato na siyang sirad-an. Ato na ni siyang sirad-an. Ah, pasagdan na lang nato na siya ingana. Kung anytime nga mukaon na ta, pwede naman nato ni. Mga ugma, pwede na ni siya. Pwede na ni siya ugma. Mao na ni siyang result niya, oh. Na, pwede na na ninyo kaunon ugma. Lami kayo basta naa moy pinirito diha. Pinirito, sinugba, pwede na na siya. Una, sundon lang ninyo na, dali raman kaayo. Nya ikuan lang ninyo na, ibutang na ninyo sa kuan. Maski hindi na ninyo na siya ibutang sa ref, okay raman. Hindi na nibutang sa ref. Diya lang sa lamesa gud ninyo o diya sa may ninyo. Diya ibutang lang na siya diha. Ay lang ibutang sa ref. Pero kung gusto niyo ibutang sa ref kanang makuan na kanang kuan na siya kanang pila na kaadlaw. Kay man di man siya madaot, di man siya dali madaot. Kay aslom man gud siya. O sige, antod na lang diri. Daghan salamat. Ayaw lang kalimot og subscribe. Ayaw lang jud intawon mo kalimot og subscribe. Pahibalo lang pod mo kung kanang mga YouTuber mo diha, pahibalo lang mo sa ako. Mag-comment lang mo diha sa ubos. Kay atuan ta mo, i-subscribe ta mo. Sige, love, love, love. Daghan salamat mga sweethearts.